We want what you gave them. Go on.
Nang nalaman ng isang lalaki kung gaano kalaki ang makukuha niyang pakinabang kapag nagkunwari siyang bingi at pipi sa simbahan na yon, nagtrabaho siya bilang hardinero para sa sariling interes. Pero kapag natuklasan ng mga madre ang sikreto niya, paano sila magre-react? Alamin natin sa kwento. Sa simula ng movie, makikita nating tumatakbo ang isang lalaking si Lorenzo habang hinahabol siya ng maraming sundalo. Nahuli kasi si Lorenzo kamukbang ang asawa ng hari kaya pinahabol niya ito. Ang hari na si Gerbino ang asawa ng babaeng kamukbang ni Lorenzo. Tumakbo rin si Gerbino kasama ng mga sundalo niya para habulin si Lorenzo, pero dating sundalo si Lorenzo kaya nakatakas siya pagkatapos niyang mapatay ang dalawang tao ni Gerbino. Gusto pa rin siyang habulin ng natitirang sundalo. Tumakbo ng tumakbo si Lorenzo hanggang umaga. Nalaman naman ng isang kaibigan niya na may problema siya. Kaya maaga itong dumating sakay ng kabayo para iligtas siya. Pagkakita ni Lorenzo sa kaibigan niya, gumaan ang loob niya. Kinuha niya ang kabayo, nagpasalamat, at tumakas. Samantala, sa loob ng simbahan, abala ang isang lalaking si Justin sa pagpipinta, pero ilang araw na siyang walang bayad. Sa totoo lang, nagtatrabaho si Justin doon ng libre dahil balak niyang magnakaw. Doon niya nalaman na namatay ang pari ng simbahan. Nakakita siya ng tsansa, kaya kinuha niya ang mga gamit ng pari at sinuot pa ang damit nito, kunwari siya ang bagong pari. Sinamantala niya ng todo ang sitwasyon. Sa simbahan din yun nakatira ang isang prinsesa na si Penelope. Kakamatay lang ng mga magulang niya at mag-isa siyang malungkot na inahalala sila. Dumating naman si Haring Gerbino. Simula pa noon, may pagkahumaling si Gerbino kay Penelope. Sabi niya sa prinsesa, huwag itong mag-alala dahil aalagaan niya raw ito kahit wala na ang magulang niya. Pero walang gusto si Penelope kay Gerbino kaya lumayo siya. Matagal nang gusto siyang angkinin ni Gerbino at ngayon na naman ay sinusubukan niya ulit mag-flirt. Nang lumayo si Penelope, sinabi ni Gerbino na may malaking utang daw ang tatay nito na hindi nabayaran bago mamatay. At bago raw ito namatay, ipinangako nito na ipapakasal si Penelope sa kanya. Sagot ni Penelope, may pinili na ang tatay niya para sa kanya, ang Russian prince na si Alejandro, at siya ang pakakasalan niya. Sabi pa niya, inimbitahan niya si Prince Alejandro na pumunta sa loob ng isang linggo para sa kasal. Akala ni Gerbino kaya ayaw ni Penelope na magpakasal sa kanya ay dahil takot siya kay Prince Alejandro, kaya sinabi niyang huwag itong mag-alala dahil siya raw ang bahala sa prinsipe. Pilit pa niyang kinukulit si Penelope na pumayag, pero mahal na ni Penelope si Prince Alejandro kaya nanahimik na lang siya muna. Samantala, malayo-layo na ang narating ni Lorenzo. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay, may nakita siyang isang lalaki na may dalang matandang may sakit sa maliit na kariton.
Huminto si Lorenzo at nagtanong ng direksyon. Madaling nahulaan ng lalaki na may tinatakbuhan si Lorenzo. Para tulungan siya, sinabi nitong may malapit na baryo na may kumbento at doon siya pumunta. Nagtanong si Lorenzo kung ano gagawin niya sa kumbento. Pinaliwanag ng lalaki na kailangan nila ng hardinero. Siya dapat ang nagtatrabaho roon pero nagkasakit na siya. Kaya pwedeng siya na ang pumalit. Pero binalaan niya si Lorenzo na tumatanggap lang ang kumbento ng taong bingi at pipi. Naunawaan ni Lorenzo na kailangan niyang magpanggap bilang bingi at pipi para makuha ang trabaho. Habang nag-uusap sila, dumating ang mga sundalo ng hari para hanapin siya. Nang makita niya sila, mabilis siyang tumakas. Pero umaga na at wala siyang mapagtataguan. Kaya sumakay siya sa kabayo at umakyat sa isang puno. Dumating ang mga sundalo, pero akala nila mas lalo pa siyang tumakbo palayo, kaya nagpatuloy sila sa paghahabol. Pag-alis nila, nabali ang sanga at nahulog si Lorenzo. Nawalan siya ng malay. Pagkatapos ng ilang sandali, nagising si Lorenzo at nakita niyang may mga madre sa tabi niya. Nagpanggap siyang wala pa siyang malay. Kaya binuhat siya ng mga madre at dinala sa kumbento. Kahit nasa loob na ng kumbento, kunwari nahimatay pa rin siya. Nag-iisip ang mga madre kung nasaktan ba siya nang mahulog siya mula sa puno, at naisip nilang dapat nilang tingnan ang katawan niya sa pag-angat ng damit para makita kung may sugat siya. Inangat nila ng kaunti ang damit niya para siguraduhin na hindi siya nasugatan. Si kawawang Lorenzo, nakapikit lang at pinakikinggan ang lahat pero wala siyang lakas ng loob na imulat ang mata niya o itulak ang mga madre palayo. Isa pang ang madre muntik na siyang halikan sa pisngi nang biglang dumating ang senior nila. Pagkakita nila dito, kinabahan ang dalawang madre at tumayo ng diretso. Patuloy na nakikinig si Lorenzo sa tatlo. Sinabi ng dalawang madre sa senior mother nila na buhay ang lalaki at baka bingi at pipi. Sabi nila baka ipinadala siya ng Diyos sa kanila. Nang marinig ito, lalo pang natuwa ang mother. Inisip niyang bagay na bagay ito para sa kumbento nila. Lumapit siya kay Lorenzo at tinanong kung kaya ba niyang magsalita o makarinig, at dahil alam na ni Lorenzo na kailangan niyang magkunwari, nagbigay siya ng senadoryas na hindi siya nakakarinig at hindi makapagsalita. Natuwa ang mother nang malaman niyang bingi at pipi siya, at opisyal siyang tinanggap doon. Ayon sa utos ng mother, naglagay ang mga madre ng malaking tub na may tubig para maligo siya. Maya-maya, nagtipon ang lahat ng madre para paliguan siya, at nagkaroon si Lorenzo ng maayos na paligo. Samantala, si Princess Penelope, na stress at pinahihirapan ni Derbino, tumawag ng tulong sa mga kaibigan niya. Dumating sina Alisa at Simona kasama ang mga boyfriend nila. Ikinwento ni Penelope kung paano siya ginugulo ni Derbino dahil gusto siyang pakasalan, pero ayaw niya dahil nakatakda na siyang ikasal sa Russian prince na si Alejandro. Nag-uusap sila nang biglang dumating si Gerbino na sumisigaw at nagtatanong kung ano ang nangyayari. Inutusan niyang umuwi ang lahat. Ang totoo, gusto lang niyang palayasin ang mga kaibigan ni Penelope at ang mga boyfriend ng mga ito.
Nang hindi sila umalis, tinakat niya ang mga lalaki gamit ang espada niya. Dahil sa ingay, sumigaw si Justin mula sa itaas, sinasabing ito ay simbahan, walang may karapatang magtaas ng boses. Ipinakilala niya ang sarili bilang pari ng simbahan at pinaalis ang lahat. Dahil sa sinabi ni Father Justin, umalis din ang grupo. Pagkatapos noon, nagpasya ang mga kaibigan ni Penelope na lihim nila siyang dadalhin sa kumbento para maging ligtas siya hanggang dumating si Prince Alejandro. Ginawa nila ang plano dahil alam nilang hari si Gerbino at ang kumbento ang pinaka-safe na taguan mula sa kanya. Isinama rin nila si Father Justin para siya ang magsagawa ng kasal pagdating ng araw. Plano nilang unahin dalhin si Penelope sa kumbento at bukas pa sila babalik kasama si Father Justin papunta sa palasyo. Sa susunod na eksena, dinala si Penelope sa kumbento sakay ng karwahe. Ito ang kaparehong kumbento kung saan nananatili si Lorenzo. Pagdating ni Penelope, tinulungan siya ng dalawang madre na magpalit ng damit na katulad ng kanila. Habang ginagawa iyon, napansin ni Penelope si Lorenzo at tinanong kung sino siya. Sabi ng mga madre, ipinadala raw siya ng Diyos mula sa langit para sa kanila, mabait daw siyang tao, at bingi at pipi. Dahil dito, labis na naawa si Penelope at nagustuhan niya ito. Samantala, dumating si Russian Prince Alejandro sa bahay ni Penelope kasama ang mga sundalo niya. Nandoon na si Gerbino. Pagkakita kay Gerbino, nagpakilala si Alejandro bilang magiging asawa ni Penelope. Sabi niya kay Gerbino na may dala siyang regalo para sa kanya at sa asawa niya, at tinanong kung nasaan si Penelope dahil nandito na siya para pakasalan ito. Akala kasi ng prinsipe, si Gerbino ang tatay ni Penelope. Nang magsalita ang prinsipe, sumagot ng bastos si Gerbino, "Alam mo ba kung sino ang kinakausap mo? Ako ang magiging asawa ni Penelope. Mag-impake ka at umalis bago ako gumawa ng bagay na ayaw mo." Dahil dito, sumagot din si Alejandro ng mayabang. Sabi niya, hindi siya bumiyahe ng napakalayo para sabihing balak ni Gerbino na pakasalan ang prinsesa niya. Siya raw ang totoong ikakasal kay Penelope. Paglabas niya ng palasyo, lumapit kay Alejandro ang isa sa pinagkakatiwalaang tao ni Penelope. Binigyan siya ng sulat at sinabi, nakasulat dito ang lahat. Ang kasal ninyo ni Princess Penelope ay gaganapin sa ibang palasyo. Sa ngayon, nasa loob siya ng isang kumbento sa kalapit na baryo at hinihintay ka. Pagkarinig nito, agad na naglakbay ang prinsipe para hanapin ang prinsesa niya. Samantala, sa loob ng kumbento, dinalhan ng dalawang madre si Lorenzo ng pagkain. Sabi nila, alam namin na hindi ka makarinig o makapagsalita. Kalooban ng Diyos na napunta ka dito para magtrabaho sa kumbento. Gusto ka naming makausap ng privado. Narinig lahat iyon ni Lorenzo pero nagkunwari pa rin siyang bingi at pipi. Sa kabila naman, papunta na sina Alisa at Simona sa kumbento kasama ang mga boyfriend nila dahil malapit na ang kasal ni Penelope. Pagdaan ng karwahe nila, may dalawang babae na lumabas sa likod at humingi ng tulong sa mga boyfriend.
Dahil dito, sumunod ang dalawang lalaki. Dinala sila ng dalawang babae sa isang kamalig na puno ng baka at tinuruan silang maggatas. Pagkatapos maggatas, uminom pa ang mga lalaki ng gatas. Biglang dumating si Simona para hanapin sila at sinermonan sila ng galit. Kawawa ang mga lalaki, hindi man lang nila nainom ng maayos ang gatas nila. Balik sa kumbento, maganda ang trato kay Lorenzo. Una, pinaliguan nila siya, tapos dinala siya sa kwarto ng mother para maghapunan. Doon nakita siya ni Penelope at narealize niya ang nangyayari lahat. Dahil dito, nagselos siya kasi nagkagusto na rin siya kay Lorenzo ng palihim. Kinabukasan, pagod si Lorenzo pagkatapos magtrabaho sa hardin kaya pumunta siya sa kwarto niya para magpahinga. Mahinang nagbuntong hininga siya, at biglang pumasok si Penelope dala ang pagkain. Narinig niya ang boses ni Lorenzo pero nagkunwari siyang wala siyang narinig. Sa halip, inabot ni Lorenzo ang tela sa mukha niya para alisin, pero pinigilan niya ito, tinakpan ang mga mata niya ng tela, at sinabi, "Pinapanood kita araw-araw, at unti-unti kitang nagugustuhan. Hindi tulad ng ibang madre, mas malalim pa." Pagkasabi noon, hinalikan niya si Lorenzo ng marahan at umalis. Naiwan si Lorenzo na litong-lito kung sinong madre ang nagkagusto sa kanya. Pero sa puso niya, nagkakagusto na rin siya dito. Samantala, napagod na rin ang mga kaibigan ni Penelope sa paglalakad kaya nagpahinga sila. Pagkatapos kumain, sabi ni Justin, "Mauna na kayo. Dadaan ako sa gubat para mas mabilis makarating sa kumbento. Hindi dapat sabay-sabay ang punta natin." Umalis si Justin. Sa kabilang banda, naglalakbay ang prinsipe at ang mga sundalo niya sa gubat para hanapin si Penelope. Pero sa daan, inambush sila ng mga sundalo ni Gerbino at pinatay lahat ng tauhan niya gamit ang palaso. Nakatakas lang ng bahagya ang prinsipe at tumakbo hanggang makarating sa isang lawa sa malayo. Sakto, malapit doon ang mga kaibigan ni Penelope. Sa lawa, naliligo si Alisa. Nang yumuko ang prinsipe para uminom ng tubig, nakita niya si Alisa at tinanong, "Sino ka?" Sagot ni Alisa, "Ako ay isang bride na naghihintay sa groom ko." Sabi ng prinsipe, "Pumunta ako dito para pakasalan si Princess Penelope. Hindi ko pa siya nakikita pero mahal ko siya at siya lang ang pakakasalan ko." Pagkarinig nito, nagsinungaling si Alisa at sabi niya, "Ako si Penelope. Ako ang hinahanap mo." Lumapit siya sa prinsipe at nagdikit-dikit sa kanya. Naniwala ang prinsipe at naghalikan sila roon mismo. Makalipas ang isang linggo, oras na para umalis si Penelope papunta sa palasyo kung saan gaganapin ang kasal nila ng prinsipe. Bago siya umalis, pumunta siya kay Mother Superior at inamin ang lahat na hindi bingi at pipi si Lorenzo dahil narinig niya itong kumakanta sa bahay ng hardinero kahapon. Nag-alala ang Mother Superior dahil maaaring mabuking sila ni Lorenzo. Para makasiguro, pumunta siya sa kwarto ni Lorenzo na natutulog at sumigaw ng malakas sa tenga nito. Nagulat si Lorenzo at napasigaw ng natural, at nabunyag ang sikreto niya. Nagalit ang Mother Superior at pinalayas siya sa kumbento. Maya-maya, dumating ang karwahe mula sa palasyo para sunduin si Penelope. Nakaupo si Lorenzo malapit doon. Pagdaan niya, tinanong siya ni Lorenzo, "Saan ka pupunta? Pwede mo ba akong isama?" Ang alam lang ni Lorenzo, prinsesa si Penelope dahil pareho silang tagalungsod.
Hindi niya alam na nagtatago pala itong nakadamit madre. Gusto ni Penelope na isama siya ngayong pinaalis na siya, kaya ginawa niya iyon. Umalis silang dalawa. Sa sunod na eksena, dumating si Penelope sa palasyo kasama si Lorenzo. Binati ni Lorenzo si Penelope sa nalalapit niyang kasal at aalis na sana siya, pero sabi ni Penelope na pwede siyang manatili hanggang matapos ang kasal. Dahil wala pang dumarating na bisita, pumayag si Lorenzo. Sa loob ng palasyo, nag-usap sila ng matagal. Tinanong ni Penelope si Lorenzo kung sino ang gusto niyang pakasalan, at sagot niya, "Pakasalan ko yung babaeng unang humalik sa akin, yung nagpunta sa akin bilang madre. Hindi ko nakita ang mukha niya, pero kahit ano pa, siya lang ang pakakasalan ko kasi mahal ko na siya." Pagkarinig nito, lalo pang sumaya si Penelope dahil siya ang babaeng iyon, at mahal niya rin si Lorenzo. Habang nag-uusap sila, naglakad sila papunta sa hardin. Tinanong ni Penelope, "Paano mo siya makikilala? Isang beses ka lang niyang hinalikan." Sabi ni Lorenzo, "Sigurado akong dadalhin siya ng tadhana sa harap ko." Lumapit si Penelope at sabi, "Bakit hindi mo ipikit ang mata mo at halikan ako? Baka maramdaman mo ulit yung naramdaman mo noon." Sinusubukan niyang ipaalala kay Lorenzo na siya ang humalik sa kanya. Pero bago sila maghalikan, dumating si Gerbino kasama ang mga tauhan niya. Natakot si Penelope at nakiusap kay Lorenzo na tumakbo, pero kilala na ni Lorenzo si Gerbino. Hinarap niya ito at naglaban sila. Natalo si Lorenzo sa una at muntik na siyang patayin ni Gerbino, pero pumagitna si Penelope at sabi, "Kapag pinatay mo siya, hindi na kita pakakasalan kahit kailan." Nagulat si Lorenzo, "Pakakasalan mo ang matandang ito. Siya pala ang prinsipe mo." Hindi makasagot si Penelope. Pinakulong ni Gerbino si Lorenzo sa madilim na kulungan. Kinabukasan, nag-usap sina Penelope at Gerbino. Sabi ni Penelope, "Kung gusto mo akong pakasalan, palayain mo si Lorenzo." Tumanggi si Gerbino kaya sabi niya, "Kapag hindi mo siya pinalaya, hindi rin kita pakakasalan." Napilitan si Gerbino at pinalaya si Lorenzo. Samantala, dumating si Justin sa palasyo na nakadamit pari, handang ikasal sila gaya ng plano. Sa confession bago ang kasal, sinabi ni Penelope, "Pinipilit lang akong magpakasal. Mahal ko si Lorenzo at siya lang ang gusto kong pakasalan." Binigyan niya ng mga gold coin si Justin at pinakiusapang patagalin ang kasal hanggang dumating si Lorenzo o ang totoong prinsipe. Sabi rin niya na hindi pa alam ni Lorenzo na siya ang babaeng humalik sa kanya, pero sigurado siyang pupunta si Lorenzo para iligtas siya. Sa kabila naman, dinala ng mga tauhan ni Gerbino si Lorenzo sa malayong gubat para patayin siya, pero naunahan sila ni Lorenzo at pinatulog niya ang dalawa. Biglang dumating ang tunay na prinsipe sakay ng kabayo at tinanong si Lorenzo kung saan papunta ang palasyo ni Penelope. Tinanong ni Lorenzo kung bakit niya hanap si Penelope. Sabi ng prinsipe, kailangan niyang iligtas ito. Pagkarinig nito, kumuha si Lorenzo ng espada at sumunod sa kanya. Sa palasyo, nagsimula na ang kasal nina Penelope at Gerbino. Sinubukan ni Justin, na nagpapanggap na pari, na patagalan ito pero hindi niya kayang tagalan ng matagal.
Biglang dumating ang prinsipe at pinagbabaril ang mga tauhan ni Gerbino. Dumating din si Lorenzo at nakipaglaban sa mga sundalo ni Gerbino. Sabi niya, "Akin si Gerbino. Ako ang papatay sa kanya." Nagkaroon ng matinding laban sa pagitan nina Lorenzo at Gerbino. Pagkatapos ng matagal na laban, napatay ni Lorenzo si Gerbino at itinapon ang katawan nito sa balon. Nagpasalamat ang prinsipe kay Lorenzo at naging magkaibigan sila. Dumating si Penelope at sabi ng prinsipe na pumunta siya para pakasalan siya. Sagot ni Penelope, "Hindi kita maaari pakasalan kasi may mahal na akong iba." Pag-alis niya ng belo, tiningnan siya ng prinsipe at sabi, "Hindi ikaw ang Penelope ko." Biglang dumating si Alisa, yung nagkunwaring Penelope, at masaya itong sinalubong ng prinsipe. Sa huli, umamin sina Lorenzo at Penelope sa pagmamahal nila sa isa't isa at naging magkasintahan. Dito nagtapos ang kwento. Salamat sa panonood.